Mamalengke muna tayo. Presyo ng gulay sa Bagong Bario Market sa Caloocan bumaba naman. Nandun si Edwin Duque, RH23. Edwin, good morning.
Maayong buntag, Kuya Angel, halos sa 40 pesos ngayon ang ibinaba ng ampalaya dito sa Bagong Baryo sa Caloocan. Parang balintawak din dito, Kuya Angel, dahil bagsakan din ng mga gulay. Itong kalabasa, Kuya Angel, ay bumalik na sa dati kanyang presyong 40 pesos yung bawat kilo at bumaba na rin ng halos 50 pesos itong presyo ng kamatis na nasa 150 pesos. Ang labanos ay 80 pesos na lang. Habang itong talong naman ay mabibili na ng 70 pesos hanggang 100 pesos. Yung luya nasa 160, ang sibuyas ay 160, ang bawang ay bumaba ng 130 mula sa dating 160. Ang sayote naman ay balik na sa dating presyong 60 pesos. Ang repolyo bumaba na rin ng 70 to 90 pesos. Habang itong carrots naman mula sa 250, 190 pesos. Yung siling labuyo, Kuya Angel, ay bumaba na rin ng hanggang 250. Yung siling panigang ay nasa 80 pesos. Ang siling makopa, yung bell pepper ay 250 na rin. Habang itong pechay Bagyo at pechay Tagalog nasa 80 to 90 pesos bawat kilo. Yung Baguio beans ay nasa 160, broccoli 240 pesos yung bawat kilo. Ang presyo naman ng karne, Kuya Angel, ang manok ay nasa 190, habang itong baboy ang medyo tumaas konti. Nasa 330 kumpara doon sa mga katabing palengke kahapon lang ay makukuha ng 300 pesos bawat kilo. Yung pork chop, 330, giniling 330, pata, unahan at ulihan ay 320 pesos at tiling 400 pesos naman ang liempo. Yung mahilig sa kambing, nasa 500 pesos pa rin. Habang ang baka ay 450. Medyo mas mataas ngayon, Kuya Angel, yung bangos. Pumapalo ng hanggang 400 o 350 bawat kilo. Yung maliliit naman ay 300 pesos. Ganon din ang galunggong, nasa 330. Habang 280 naman yung malalaki. Ang yellow pin nasa 220 pesos. Habang yung mahilig naman sa mga pusit, yung pusit lumot 180, ang pusit galawang 180, ang pangkalamares 280, habang yung swans, yung malalaki, itong sugpo, 180 hanggang 440. Sa presyo ng bigas, merong 32 Pesos. Pero medyo may kulay pagka maroon. Habang itong 35, yan naman ang nandito sa isang pwesto, pero bihira lang ayon sa mga mamimili. Mas gugustuhin pa rin nila yung 40 pesos. Kasunod ang 42. Yung red rice 60 pesos. At pinakamahal pa rin yung dinuradong pinipilahan at yung Japan rice na 64 bawat kilo. Habang yung malagkit naman diesel, mabibili ng 80 pesos hanggang 100 pesos bawat kilo. So yan ating price monitoring report mula pa rin dito sa Bagong Baryo sa Caloocan, RS 123. Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin.